Piyak pa. One pa. Mm, kanami kita ba?
Tay, haman pa mi ko kakiss kang.
Ano? Siyempre, love na ako ni ikaw. Eh, kung magbigon ikaw, hindi magpakisi ko kay tatay, di ba?
Tas may sambilog, unga, kakisi ko sambilog unga.
Oo, doon. Kung may unga doon si tatay. Kung may baby man si tatay uman.
Tas nagaw na kundi ko kiss kang.
Oo, ay di.
Kameri, kameri lang iko ang.
Gamiri?
Yes ako.
Bukod si tatay gamiri kimo.
Hindi ba labi ko ang?
I love na kung si mama, nag-marry ako kay mama.
Hindi ba sila manihuwi ko ako tas gunapang.
Eh, siyempre, love gyapon ni tatay dun kung mag-grown up.
Basi kameri kita.
Hindi doon pwede mag-marry si tatay ag si Nene. Tinaumang.
Hindi bagay ako, matya mama ako.
Mm, kiss lang ako man. Kiss kay tatay lang. Mm, hindi ka ba? Love pa.
I love you, I love you, I love you, I love you.